Guys, good evening. Kapayapaan ng Diyos sa ating lahat. Yun, welcome back. May kakalikutin na naman tayo dito guys. Oh, subukan natin kalikutin to. Window type ng Panasonic inverter. Yan. Ang issue daw nito, saglit lang daw umandar ang fan, sobrang lakas. Tapos nagbi-blink na. Yun. At ito na oh, itong kanyang indoor. Yan. Ito kanyang main board. Subukan ko munang i-check yung ano nito guys. Yung mga sensor. Sensor muna tayo. Mag-ano muna tayo ng sensor. Kung ano ang naging error. Para sigurado. Ayun no. Tingnan niyo to guys. Ayan ha. Aral sa atin to. O ito oh. Yung kinabit na ito guys, pakita ko sa inyo ha. Itong unit na to, may nakita akong problema dito. <clears throat> Kaya nag-i-error to. Yan. Yung pinagsaksakan ng sensor niya guys, oh. Yan oh, baka may mga ano nito no. Ito oh. Ito guys, ito. Tingnan niyo maigi ha. Ito oh, ngayon ko lang nakita. Ngayon lang ako nagbukas nito. Kararating lang din ito eh. Ay, sorry. Yan, kaya namamatay ito. Bukod sa ang dami ng corrosion sa ano, oh, system. Tapos, ang ano pa guys nangyari, yung pinagsaksakan ng sensor, mali. Hindi yan dito eh. Dito nakalagay yan guys oh. Yan oh. Sensor niya. Dito yan, hindi yan dito. Yan, mali ito guys ang pinagsaksakan ng sensor. Yan, hindi ko muna baguhin to ha. Testingin ko muna kung anong error niya na ilalabas. Yan. Kaso dalawang pan motor nito, full DC to eh. Tingin nga kung full DC, hindi naman.
AC. Ah, hindi, AC lang pala siya. <coughs> Testingin ko muna to ha. AC. Tingnan ko muna to guys. I-check ko muna. Muna niya puti. Ito signal, ito ay pula. Di ko muna baguhin yan guys. Di ko muna baguhin. Kasi mahirap baguhin eh. Kailangan paandarin ko muna. Yan. Okay. Ito yung AC niya. Hindi, mali ito. Mali ito. Angko dito yan eh. Sa relay. Dito to isa. Tingnan natin ha. Yan. Di ko muna bunutin to, pero origin, ano yan, orig yan. Diyan na talaga siya nakalagay. Pero hindi tama yung pinaglagyan niyan. Dito nakalagay yan oh. Yung pinagkabitan ng sensor. Tingnan ko kung anong error niya na nilagay niya yung ano dyan. <clears throat> Yung sensor. Hindi ko muna baguhin. Lagay tayo ng compressor. <clears throat> Lagyan natin to ang dilaw W. Ay, ko. Dilaw W. B ang blue. Tingnan natin kung andar. Kung ano ang error na ilalabas nito. Kumpleto naman siya ng sensor. Kumpleto na sensor. Baba ko muna tong control. Yan, dyan na muna yan. Kasi medyo alanganin sa ano. Lalagay pa ako ng reactor. Reactor niya to guys. Yan. Hanap na ako ng wire. Wire na. May Daikin pala ako guys na gagawin. Daikin. Yan. Daikin. Ah, hanap tayo ng ano. Hanap lang ako wire.
Hanapan ko muna ng wire to. Yan, tingnan natin to ha. Siguradong error to guys kasi mali ang kinabitan ng ano. Di ko muna baguhin para makita ko yung error. Tapos yung kanyang yung system IC niya guys, may mga corrosion na. Kailangan ng linisan. Yan. Ito pangalawang board ko ito na ano, i-repair. Kumpleto na tayo, pan motor na lang sa indoor, sa control. Okay lang din na nilagyan, easy, easy pa naman yan eh. Okay, saksak ko muna to. Tingnan ko muna kung ano ang kalabasan nito. Na. Saan ba yun? Kalat guys, di ko pa naligpit. Grabe kalat ko rito. Kailangan ng ano, kailangan na ng cleaning. Pakakalat na. Alright, tingnan natin to ha. Saksak ko na to. <coughs> Kalang ha. Yan, saksak ko na to guys ha. <clears throat> Tingnan natin kung gagana. Kung gagana. Yan. Yun, naisaksak na natin oh. Walang power ah. Walang power to. Line. Ito. Itong brown. Brown. Ko. Direct muna tayo dito, direct muna tayo sa line. Direct tayo. Tingnan natin to. Yun. Pumitik na yung ating relay. Relay ng main board. Wala ah.
Wala yung ano ah. O, katulad nito oh. Mag-power. Bunutin ko muna tong sensor. Yung pinagkabitan na sensor. Subukan ko munang bunutin. Tingnan ko kung mag-power. Nag-click yung relay. Yun, mag-power siya guys oh. Oh. H114. Ito yan. Mali yung pinagsundutan ng wire guys, ng sensor. Yan, oh na. Binalik ko na sa tamang posisyon yung sensor. <coughs> Yun, saksak ulit ito. Tingnan natin to ha kung gagana. Meron na tayong compressor. Ayan guys, nakakabit na yan oh. Ayan oh, nagnormal yung operation niya. 16, tingnan natin kung gagana. Kung gagana yung ating outdoor. Compressor, mainboard niya. Minsan may nalilito dyan guys. Yung pumitik oh. Yung gumana na guys oh. Oh. Oh, gumana na oh. Oh, buo yung ating board. Oh, it's dahil sa maliit lang na sakit. Oh. You know, mandar na siya. Wala akong ginawa guys, kundi nilipat ko lang yung control niya, yung sensor ito, nilipat ko lang dun sa sakit kasi mali yung kinabitan. Yan, gumana oh. Oh, ang ganda na ng andar. Oh, diba? Gumana na guys. Oh. Yun. Ano lang to guys, paalala lang to sa mga tropa natin na magbunot ng ganitong mga sensor. Dapat tingnan natin maigi kung saan natin binunot, doon din natin ibalik kasi magka-problema talaga. Magkaroon ng problema pagkabalik na mali yung sakit pinagsaksakan. Okay naman yung board niya.
Tsaka hindi magpa-power to guys. Pa-power man, magpa-fluctuate lang siya saglit. Tapos mamamatay yung board. Okay siya oh. <coughs> Yan, gumagana ng maayos. Pakita ko sa inyo kung ano yung naging problema. Patayin ko na to. Ang naging problema lang nito, yan, to pakita pa. Ito guys oh. Ayan, tandaan nyo lagi guys, yung mga tropa natin. Yan, kung saan nyo binunot, tingnan nyo to oh. Dito nagkamali yung mga tropa natin eh, sa pagbalik. O ito oh. Yan. O, tingnan nyo oh. Yung sensor na yan, yan, nakita nyo naman kanina, dito nakalagay yan. Yan, kaya hindi nagpa-power yung ating control board. Yan, pag nagkamali kayo dyan, siyempre nga naman nagkamali kasi malapit. Pareho pati nasakit yan. Pero dito yan nakalagay guys. Binunot ko lang yan, nagka-power na. Kung binalik, nilipat ko lang dito, mandar na yung unit natin, good na siya. Ano lang to guys, paalala lang naman ito sa mga tropa natin na ano, na bago pa lang, tapos nagtanggal sila rito. I-check natin mabuti kung tama yung pinagsaksakan natin kasi magkaroon talaga ng problema. Mamaya sabihin sira yung board. Eh, yun pala, mali lang yung pinagsaksakan. Yan, okay. Yun lang guys. At susunod ko yung Daikin na board, na i-repair ko yung Daikin. Ayun oh. Sabog. Yan, okay. Salamat sa Diyos. Salamat ako ang idea ng ating mga tropa na mga bago lang din. Okay guys, salamat sa Diyos guys. Ating lahat. Magandang gabi sa ating lahat.